Alam niyo ba na may mga aso na hindi lang basta cute o tagabantay ng bahay, pero certified na bayani? Oo, as in legit na nagligtas ng buhay, nagbuwis ng sarili nilang katawan, at minsan may malasakit pa kaysa sa ibang tao. Sorry pero totoo. Sa video na to, pag-uusapan natin ang ilan sa mga bayaning aso ng Pilipinas. At hindi lang sila basta-basta ang mga level nito, kundi tipong pang-Hollywood action movie o MMK drama ang kwento. Ready na? Let's go! December 2011, isang ordinaryong araw sa Zamboanga City. Dalawang batang babae ang tatawid lang sana sa kalsada. Lingid sa kanilang kaalaman, may paparating na motor, mabilis, reckless, kamote, panganib na magre-resulta ng trahedya. Pero bago pa sumiklab ang pinakamasamang trahedya, may isang aso na biglang lumundag sa harap ng motor. At ito'y si Kabang. Dahil sa kanyang sakripisyo, nailigtas ang dalawang bata sa tiyak na kapahamakan. Pero paano si Kabang? Sa kasamaang palad, dahil sa pagkabangga, nawala ang kanyang nguso. As in, totally gone. Pero kahit gayon paman, hindi nawala ang ngiti niya at hindi rin nawala ang pagmamahal ng mundo sa kanya. Dahil sa viral niyang kwento, may mga tao mula pa sa ibang bansa na nag-fundraise para mapagamot siya sa US. At kahit hindi na ibalik ang kanyang nawalang nguso, nabigyan siya ng tamang pangangalaga para mabuhay ng maayos.
Kabang, a hero dog who lost her snout and upper jaw while saving two young girls from the path of an oncoming motorcycle in the Philippines, has been released from a veterinary hospital in California after undergoing reconstructive surgery.
Kabang lived a long and happy life after her heroic act. Yumao siya noong 2021 sa edad na 13. Pero ang kanyang legacy, hindi mamamatay. Kung si Kabang ay isang action star, si Buboy naman ang bida ng isang tunay na MMK episode. Si Buboy ay isang simpleng asong gala mula sa Pampanga na nagkaroon ng matalik na kaibigan, isang propesor na si Sir Carmelito Marcelo. Araw-araw sila'y magkasama. Lagi siyang pinapakain ni Sir at lagi rin niyang itong kinakalaro. Tila naging official campus dog na siya. Pero isang araw, sa di inaasahang pagkakataon, biglang pumanaw si Sir Marcelo.
At si Buboy? Dahil sa biglang pangyayari, araw-araw pa rin siyang bumabalik sa campus para hanapin ang kanyang matalik na kaibigan. Patuloy na hinihintay at walang kamalay-malay na hindi na babalik si Sir Marcelo para makipaglaro. Napansin ito ng mga estudyante at guro. Kaya naman dinala nila si Buboy sa burol ni Sir Marcelo. Nang makita niya ang kanyang amo sa huling pagkakataon, well, let's just look at the photos. Nakakalungkot man, pero matapos ang burol, isang animal welfare group ang kumupkop kay Buboy para bigyan sana siya ng bagong tahanan. Sa kasamaang palad, ilang linggo lang matapos ang paglisan ng kanyang amo, si Buboy ay nasagasaan ng rumaragasang jeep. Wika nga nila, all dogs go to heaven. At hangad at dalangin ko na sumunod lamang si Buboy kay Sir Marcelo sa piling ng Maykapal. April 2023. Sa General Santos City, isang pamilya ang nagising sa isa sa mga pinakamasaklap na sitwasyon. Sunog. Sa panik, nagmadali ang pamilya na lumabas sa naglalagablab na apoy. Nakalabas naman sila, pero may isang problema. Nakalimutan nilang may isang bata pang naiwan sa loob. Pero hindi nakalimutan to ni Princess, isang 4-month-old Belgian Malinois. Tumahol siya ng tumahol, kinalabit ang amo niya at pilit silang hinila pabalik sa bahay. Sa sobrang kulit niya, napilitang bumalik ang pamilya at doon nila natagpuan ang anak nilang 5 years old, mahingbing pang natutulog. Walang kamalay-malay sa naglalagablab na apoy. Dahil sa mabilis na pagresponde ni Princess, nailigtas ang bata. Pero siya mismo ay nagtamo ng paso sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan. The good news, gumaling si Princess at ngayon ay isang ganap na guard dog ng kanyang pamilya. At syempre, extra spoiled. Isang parangal na nararapat lang sa isang bayaning nagligtas ng kanilang pamilya.
February 2024, sa Barangay Masara, Maco, Davao de Oro. Isang malagim na landslide ang tumama. Isa ito sa pinakamatinding trahedya ng taon na yon. Di mabilang na ang buhay na nawala o kasalukuyang nakakulong sa ilalim ng guho at lupa. Pero sa gitna ng malagim na trahedya, may isang bayani na hindi napapagod. Si Appa, isang Aspin Golden Retriever mix na parte ng Search and Rescue Dogs ng Philippine Coast Guard. Sa loob ng 15-day rescue and retrieval mission, nakahanap si Appa ng higit 10 kaluluwa na natabunan ng lupa at guho upang maibalik ang mga ito sa yakap ng kanilang mga pamilya. Para sa huli, sila'y mapahinga sa kapayapaan. At ang bahagi na kailanman ay hindi malilimutan, isang 3 taong gulang na batang babae ang natagpuan niyang buhay sa ilalim ng guho pagkatapos ng 68 na oras. Dahil dito, binigyan siya ng Bronze Cross Medal ng Philippine Coast Guard. Ngayon, malapit na siyang magretiro at mukhang magiging isang well-loved pet for life. Aba, hindi lang pala pang sakuna at sunog ang mga bayaning aso natin. Meron din tayong certified crime buster, si Bayani, isang Belgian Malinois na miyembro ng Philippine Drug Enforcement Agency, PDEA K9 Unit. January 2025, sa Pier 4 ng Cebu City, nagkaroon ng routine inspection. Akala ng mga smugglers makakalusot sila. Pero hindi nila kilala si Bayani. Isang sniff lang, boom! Nahuli ang 25 kilos na pinagbabawal na droga na nakatago sa isang sasakyan worth 170 million pesos. Dahil dito, nahuli ang isang maginang trafficker. Ngayon, still active si Bayani sa PDEA at walang planong magretiro pa. Hindi pa tapos ang kanyang misyon. Ang mga kwentong to, hindi lang basta panggulat o pampaiyak. Reminder din sila na ang mga aso ay hindi lang alaga, kundi sila'y pamilya. Sila ay mga buhay na handang magmahal, mag-alaga, at minsan magbuwis ng sarili nilang buhay para sa atin.
Kaya kung may aso ka sa bahay, yakapin mo. Bigyan ng masarap na pagkain. At higit sa lahat, alagaan sila gaya ng pangangalaga nila sa atin. Sino ang paborito mong bayaning aso sa listahan? O may kilala ka bang ibang bayani na aso? Comment down below. At syempre, don't forget to like, share, and subscribe para sa more kwentong pampainit ng puso.